Ang unit natin ngayon ay Toyota Fortuner 2017 model. So ang concern nito mga bay ay ayaw umstart. So puro redondo lang siya. So tinowing pa to galing sa Abuyog, Leyte. Siyempre may mga tumingin na rin dito pero hindi talaga sila nagtagumpay na mapaandar. So pakinggan natin yung tunog ng makina. Wala. Sige, start. Up. So yun na nga mga bay, so na-confirm na natin na ayaw tumuloy sa pag-andar yung makina. Puro redondo lang yung narinig natin kanina. So hanggang sa nalubat na lang yung kanyang battery. So ayan, so basic lang naman muna yung ating mga tirada dito. So tinanggal ko dito ngayon yung hose ng ating fuel filter. At titingnan natin dito kung mayroong pupugsit na fuel. Ayan, so talagang malakas yung fuel natin dahil naka full tank pa pala to. So bakit ko ba ito tinanggal? So para malaman natin kung meron talagang diesel, kasi pag walang diesel ay hindi talaga andar yung sasakyan natin. So next naman yung gagawin natin dito ay tinanggal natin yung injector pipe, fuel pipe dun papunta dun sa injector natin. Ang gagawin natin dito, titingnan lang din natin kung merong sisirit. Ayan, so kung walang sisirit dyan, so hindi rin naandar yung ating makina talaga. So pagpapasuyo tayo dun sa ating kasamahan na paandarin yung sasakyan at titingnan natin kung merong diesel na lalabas dyan. Yeah, start. Up, yeah. So nakita natin na malakas yung pugsit-pugsit ng diesel doon sa ating injector pipe. So sabihin goods yan mga bay. So bakit kaya ayaw talagang umandar nito na meron namang diesel? Hindi na natin gagalawin dito yung mga injectors dahil dinala na to ng dating gumawa sa calibration shop at okay naman yung mga injector. So tapos na natin matingnan kung mayroong krudo na lumalabas. So punta naman tayo dito sa electrical side. So titingnan natin yung connector ng injector kung mayroong supply ng kuryente. Kasi kung walang supply ng kuryente yan ay hindi rin talaga andar yung makina natin.
Okay. Okay. Up, yeah.
So yun mga bay, so na-confirm natin na wala ngang kuryente or supply ng voltahe papunta dun sa injector natin. So isa yun sa mga reason kung bakit ayaw talagang mandar ng makina natin.
Meron siyang diesel na lumalabas pero ang tanong bakit ayaw niyang start. Scan natin mga bay para malaman natin kung may trouble code ba. From Abuyog, Leyte, tinaw nila dito sa Tacloban. Kung makikita natin dito sa ating travel mileage, 31,383 km pa lang yung tinakbo nito. Ayan, so sa dashboard, oh, ganun din, 383. Ayan, so apat, may apat sila na ano, trouble code sa ECM. Ayan, so dito nakalagay startability malfunction, TDS, communication line, fixation current.
So dito sa dalawang trouble code mga bay ay merong related sa ating immobilizer, itong TDS communication. So ibig sabihin yan mga bay, kapag merong ganyan trouble code, nililimit ng ECU or dinidisable ng ECU yung supply ng kuryente papunta dun sa ating injector, kaya hindi talaga siya maandar. So yung next na ginawa ko dito ay nilalim muna ko dito sa ilalim ng dashboard at meron akong kinuot-kuot dyan.
Nandyan kasi nakalagay yung sagot ng ating problema. So yung immobilizer module, so medyo pahirapan yung pagkuot-kuot nito mga bay dahil medyo masikip talaga. So kung hindi mo kayang kuotin ay kailangan mo talagang baklasin yung dashboard. Napakaliit lang naman sana nito pero bakit napakalaki ng problema natin dito. So yun, fast forward tayo mga bay. So makalipas ang isang araw at isang linggong pag-aantay. So dumating na yung parts natin dahil in-order pa to sa planta. Yan, so ibabalik na natin dito. Siyempre, kuot-kuotin na naman natin para mabalik natin dun sa ilalim ng dashboard yung ating immobilizer module. So dahil naibalik na natin yung mga parts at naikabit na rin natin yung module. So ayun ay tingnan natin dito kung andar na ba yung sasakyan natin. So yan, start natin. Wala na, todas na. Patay tayo dyan, bakit ayaw parang mandar? So next na gagawin natin dito ay program muna natin yung ating immobilizer. So gamit yung ating scanner. So yung gamit ko pala ngayon ay ThinkTool Pro na scanner. So ito yung pinakauna-unang scanner natin na ginagamit dito sa shop. So sa mga nagtatanong kung ano yung scanner ko, ayan. So ThinkTool Pro yung ginagamit kong scanner dito. So ayan mga bay, so sinusubukan ko dito na i-program yung ating immobilizer gamit yung ThinkTool Pro na scanner. So punta lang tayo dito sa maintenance, tapos puntahan natin yung immobilizer. Ayan. Susubukan natin mga bay kung kaya bang i-program ng ThinkTool Pro yung Toyota Fortuner na 2017. Pero sa kasamaang palad mga bay ay hindi kaya ng scanner natin yung ating pag-program. So nakalagay dyan communication error. So hindi lahat ng scanner ay kaya mag-program ng mga sasakyan. So depende yan sa model at depende rin yan sa kakayahan ng iyong scanner. So tulad nitong ating ThinkTool Pro ay hindi niya kayang i-program yung 2017 na Fortuner. So yung gagamitin natin na scanner ngayon ay itong ating Autel. So gagawin lang naman natin dito ay po-program tayo ng immobilizer at magre-register tayo ng mga susi dahil nga bago yung module natin. So kailangan natin yan ipapakilala dun sa ECU natin, sa ECM natin. Pindutin lang natin yung immobilizer. Ayan, so mag-scan na yan siya. So makikita natin dito na meron siyang DTC dahil nga hindi pa nakaregister yung susi natin. So sa pag-program ng ating susi, meron naman siyang instruction dyan. So sundin mo lang kung ano yung nakalagay dun sa ating scanner na instruction. So pag sinabi niyang i-on mo, ay i-on mo rin yung susi. Kung sinabi niyang i-off, ay i-off mo rin. So ngayon ay tapos na natin ma-program yung susi. So succeeded na yung nakalagay dun sa ating scanner at wala na rin siyang DTC. So ibig sabihin, malaki na yung chance nito na umandar na yung ating sasakyan.
This is the moment of truth. Yan. So start natin mga bay ha. Tingnan natin kung andar.
Yun, no? So, one click. Patayin ulit natin. Start. Yun, no? Wala, malinis. Malinis yung dashboard natin. Walang mga nakailaw dyan na check engine. Except sa seatbelt natin at saka parking brake.
So syempre para ma-confirm natin na goods na goods na talaga siya. So ayan, so niroad test natin mga bay. So wala namang problema tayong nakita at ayos na ayos yung kanyang takbo. So pwede natin itong i-release sa may-ari. So yun lang mga bay, maraming salamat and God bless sa inyong lahat.